Demonyong kapitbahay binuhusan ng asido ang dalawang bata. Dalawang magkapitbahay ay nag-away sa isang maliit na nayon sa Hunan, China at ang ultimong napahamak ay dalawang batang anak ng isang pamilya. Ang 5 anyos na si Xiao Xin at ang kanyang 8 anyos na kuya na si Xiao Ming ay inatake ng kanilang salbaheng kapitbahay. Isang maliit na lupa ay ang pinagawayan ng dalawang 50 anyos na lalaki at lagi silang nagtatalo kung sino ba talaga ang may-ari. Ang lolo ng mga bata ay hinampas si Mr. Liu ng tungkod noong nakaraang taon. Si Liu naman ay nagsubok magsampa ng kaso sa lolo pero hindi ito nagtugumpay. Dahil dito nabaliw si Liu sa nabigo niyang kaso at sa lolo ng mga bata. Isang araw ay nakita at kinidnap niya ang mga bata at dinala sila sa gubat. Doon binuhusan niya ng asido ang dalawang kawawang bata. Binuhusan niya ng asido ang ulo ng mga bata at pinainom din ito sa kanila nang nagsimula silang sumigaw. Narinig ng mga ilang taga-nayon ang sigaw ng mga bata at nahuli nila si Liu. Si Xiaoming at si Xiaoxin ay sinugod sa ospital. Sa kasamaang palad, namatay si Xiaoxin dahil sa matinding pagsunog sa kanya. Si Xiaoming naman ay nasa ICU pa rin. Sabi ng mga doktor na may maliit na tsansa na mabuhay pa si Xiaoming pero bulag na siya habang buhay. Ang mga magulang ng mga bata ay nagsabi na gusto nila mamatay si Liu sa parehong paraan, uminom ng asido. Mga kabayan, ano sa tingin nyo? Apoy laban sa apoy?